Ayan po mga kababayan, ay siguro naman po ay pamilyar na sa inyo itong district engineer ng Bulacan na si Alcantara. Ayan po, di ba? Ako naman po ito, yung viral po itong engineer na ito diyan sa district engineer nga sa Bulacan. Ito pala mga kababayan, ang husay pala nitong kumanta. Ay, grabe. Sanay pala sa karaoke bar ito. Kaya napakaganda ng boses ito. Actually, kumanta, hindi lamang po yung isa, kundi limang senador ang kanyang <laughs> ikinanta. <laughs> Ayan, at mamaya po ay tatalakayin natin yan dahil hindi po pwedeng hindi ko batiin itong aking mga subscriber. Sana lahat kayong mga subscriber ko saan man sulok ng daigdig na naroon, pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, mailayo kayo sa lahat ng uri ng sakit, at mailayo kayo sa lahat ng mabibigat na problema sa buhay. Ayan naman po ay huwag ko kayo magsawa na makinig niyan. Kasi yun naman po lagi talaga ang aking ipinagdarasal sa inyo na sana ay hindi kayo magkaproblema. Bagkus ang darating nga sa inyo ay swerteng walang katapusan. Yan naman po lagi ang aking ipinagdarasal sa inyong lahat ng mga subscriber ko. At dito naman po sa mga kawatan, mapakongreso at dyan sa Senado, aba ay mapiste na lang kayong lahat para magkandamatay na kayo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo, nandyan pa kayo pahiring-hiring, ngayon pala, isa pala kayo. Kasabwat pala kayo nitong mga animal na mga engineer na ito sa pangangawat ng pondo dyan sa flood control project na yan. Sabi ko nga po, ito naman po ang sa akin lamang po dito, kung inyo pong matatandaan at makikita sa television yung mga sasakyan na lumulutang na sa baha, aba ay grabe. Kung ipipil ko po, kung ilagay ko yung sarili ko doon sa may-ari ng mga sasakyan na lumulutang, yan po ay siguradong pinaghirapan po ng tao eh, di ba? Yan po ay Talagang maaaring minsan nagpapalya, minsan binibigyan na siguro sila ng notice na para hatakin na lang kayang kanilang mga sasakyan na yan, di ba, ng bangko, kung hindi sila nakakapagbayad. Yun ay na-imagine ko na yun eh. Hindi kagaya dito kay Discaya na talaga na mga napakaraming luxury car talaga. Anyway, hindi na po ako magtatapik masyado dyan sa mga usaping mga flood control na yan dahil ko naman po yan, nandiyan naman po yan. Nagkalat naman po dyan sa kahit nasaan kayo sumuling, ay nakakalat naman po yan. So, hindi ko na kailangan pang itapik yan. Kundi ang mamaya po ay papangalanan ko itong limang senador na ikinanta nitong si Engineer Alcantara ng district engineer nga dyan sa Bulacan. So grabe talaga itong mga pinaggagawa nitong mga animal na ito. At talaga namang sabi ko nga eh, kamura-mura talaga. Habang nagpapasasa sila sa pira ng bayan, ito namang mga kababayan natin dito na halos higpitan na nila yung tali sa kanilang mga tiyan para sa ganon ay kahit papaano ay makabawas doon sa pangangalam ng mga sikmura nito dahil sa gutom. Samantalang itong mga senador at mga congressman na ito, talaga namang tunay na mga nakakarimarim ito mga pinaggagawa nito mga ito. Hindi ko maintindihan kung kayo pa ba ay mga tao. Dahil unang-una, itong mga kababayan natin, alam na alam ninyo yan. Hindi pwedeng hindi nyo alam yan. Napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Pero bakit ganun? Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na parami ng parami ang mga mahihirap nating kababayan. Pero bakit kaya ayaw nyo pang maglubay sa kananakaw ng pondo ng bayan? Ay ang yayaman nyo na nga galing sa pinagnakawan niyang yaman ninyo, hindi pa ba kayo kontento? Ha? Hindi pa kayo nakukontento?
Siya nga po pala ay meron akong gustong i-correct. Doon po sa vlog ko nung isang araw na itong nagsarili akong tawag dito, hinala na si Zaldy Co yung patay na. Kasi yung sinasabi ni anong pulis na mukhang kuhol daw, kaya ang sabi ko, ang perception ko doon ay si Zaldy Co kasi siya lang naman ang mukhang kuhol. So, ibig sabihin, hindi si Zaldy Co ang namatay pala, kundi mayroon pa pala siyang kamukha na mukhang kuhol. So, ibig sabihin, hindi po siya Zaldy Co. So, ibig sabihin, dalawa na pala silang mukhang kuhol. Na, yun nga, namatay na yung isa. Yun na lang si Ulupong ang hindi ko alam kung buhay pa ba ngayon or patay na rin. Kasi ang sinasabi lang ng kapulisan ay mukhang Ulupong daw at mukhang kuhol yung dalawang namatay na yon. Kaya nagbigay ako ng sarili kong hinala na si Zaldy Co nga at saka si Suarez yung patay na. Ayun pala, si ibang mukha pala yung namatay, hindi po si Zaldy Co. Bagamat siya rin yung, baka siguro tatay ng mga kuhol, itong si Zaldy Co, at yung namatay, kaya naging kamukha niya dahil anak niya. Anyway, at yun po ang gusto kong i-correct. Ngayon, <clears throat> dalawa po kasi itong ating pag-uusapan. Sabi ko, hindi na muna dyan sa mga flood control kasi nakakasawa na. Ito po yung listahan noong ibinulgar po nitong district engineer ng Bulacan na si Engineer Alcantara. Alam niyo po yan, sikat na sikat ito, di ba? Kaya ko po sinabing mahusay kumanta at hindi lamang isa yung kinanta niya, lima yung ikinanta niya. Lima na senador. Unahin na natin itong si Juan. Si Aquino, kaya pala tahimik si Aquino. Itong Bam Aquino. Nakinabang din pa pala yun noon pa. Mga nakaraang araw pa, nung hindi pa nung siya ay na senador pa. Regular po pala itong nakikinabang itong Aquino. Tapos yung pong anak ni Binay na si siguro si Nancy ito. Kasi siya lang naman yung ulikba na senador, itong si Binay. Kasama po siya sa pinangalanan nitong si Engineer Alcantara. So dalawa na po yan, Aquino, Binay.
Pangatlo po, sinasabi ko na po dito dati pa, itong si Escudero. Kasama po noon pa yan na ibubulgar yung pangalan niya. Pinangalanan na rin po siya ni Engineer Alcantara. Ito pa, yung sinasabi kong pag nagsasalita dyan, akala mo natatae. Akala mo bingi yung kausap. Itong masyadong madaldal na ito na si Villanueva. Sabi ko na nga eh, yung pagtatanong lang niya doon kay Bonoan kung Mr. Secretary, ako ba ay naglabi or humingi ba ako ng project sa inyo? Siyempre harap-harapan yan, natural ang sagot dyan ni Bonoan, hindi. At ito ngayon, pinangalanan na rin ni Engineer Alcantara. At katunayan, itong si Alcantara na ito at itong Joel Villanueva ay talaga namang sa sanggang dikit ito. Tapos, di ba? Makikita nyo naman dyan kung papaanong i-deny ni Villanueva itong si Alcantara. Pero marami pong nagpapatunay dyan na talagang sanggang dikit ito ni Joel Villanueva. Panglima, ito yung kwan, senador din na tawag nito. Ano bang itsura nito? Yung bibig niya na parang kwan, parang bibig ng baboy ramo. Itong si JV Ejercito. Kasama dito sa binanggit ni Villanueva ay Alcantara, Engineer Alcantara. So ulitin ko lang po, Aquino, Binay, Escudero, Villanueva, Ejercito. Yan pong lima ang kasama pala. <clears throat> Sangkot pala yan. Tapos, nandyan sila. Kagaya nitong si Kwan, si Ejercito nandyan. Ay mag-inhibit kayo. Lahat ng mga napangalanan dyan, mag-inhibit kayo. Lumayas kayo, huwag kayong sumali sa investigasyon ng Blue Ribbon Committee. Lumayas kayo, mag-inhibit kayo. Dahil mga kwan pala kayo. Kasabwat pala kayo nitong si Engineer Alcantara. Yun lang ang masabi ko, mag-inhibit na lang kayo. Kung mayroon pa kayong kahihiyan. Lalo na ikaw, Villanueva, na masyado kang defensive eh. Di ba? Masyado kang defensive. Dahil kung nagsasalita ka pa ay para kang laging bingi yung kausap mo. Ayan. Yun lang masasabi ko sa inyo. Diba? Ngayon, Tapos na tayo dyan. Sabi ko po, hindi ako magtatalakay ng kuha ng flood control kasi nakakasawa na at nakakabuisit na. Yung makikita mo na mga kuwan dyan, yung mga nangyayari. Ito pa ang sasabihin ko sa inyo, para lang po malaman ninyo mga kababayan, hindi lamang po yung dahilan ng pagkakatanggal ni Torre yung nag-reshuffle siya ng mga generals. Hindi lamang po pala yun. Ang number one po palang pangunahin kung bakit tinanggal ni Remulla itong si Torre ay dahil po sa hindi lang pumirma si Torre doon sa gusto ni Jonvic Remulla na DILG Secretary, doon sa plano na bibili ng 80,000 na mga baril. Hindi po pumirma si Torre. Yun na po yung nag-umpisa na po doon hanggang sa tinanggal na lang. Sabi ko nga sa inyo, traidor din tong Jonvic na ito eh. Pero okay lang yun kasi pare-parehas naman silang traidor eh. Okay lang yan, maglaban-laban yung mga traidor. Alam niyo po ba kung magkano ang halaga ng pinag-uusapan kaya humantong sa pagtatanggalan? Doon sa 80,000 na gustong bilhin ni Jonvic na baril na hindi pinirmahan ni Torre, nagkakahalaga po ng 8 billion, 8 billion pesos po. Yun ang hindi nila napagkasunduan, kaya yun po ang main na reason kung bakit tinanggal ito si Torre. So ngayon ay sabi ko nga, dapat itong mga ito magpatayan para matiran lang matibay. Talagang wala kang mapipili rito, puro mga kawatan talaga. Lahat ng mga ilalagay dyan at ng mga kung ano-anong mga sekretary sa mga kawatan. Magmula sa congressman hanggang sa senador, hanggang sa mga cabinet secretary, mga kawatan talaga. Imaginin mo kung pinirmahan ni Torre yun, 80,000 na baril, 8 billion pesos ang halaga.
So, yun. At talaga namang tapos ngayon itinatanggi. Di ba itinatanggi ni Remulla? Pero hindi po. Ano man tanggi niya, ay lumabas na po yan sa iba't ibang mga balita at iba't ibang platform ng media na yun po ang isa sa dahilan kung bakit tinanggal si Torre. O ayan. Para lang po malaman ninyo mga kaibigan. At siguro ay tatapusin ko na itong aking video ito, pero ay itutuloy ko lang po dito sa lahat po ng aking mga subscriber na basta sa akin po rito, makakaasa kayo na wala po akong gagawin para sa inyo kundi ipagdasal kayo na umangat ang buhay ninyo, kasi yun lang naman ang pwede nating magawa sa ngayon. Ngayon, kung hindi pa talaga mai-grant at maibigay sa inyo yung lagi ko sinasabi rito na swerte na darating sa inyo. Ang problema ko, iisa na lang po yung problema ko na hindi pa nasusolusyonan eh. Yun pong kung papaano ako magkakalkal ng kamuting dilaw para sa inyo. Kasi talagang pa nito delikado eh. Maging sa ko, maging sa sarili ko, sa totoo lang, nakakuha lang ako, nagkalkal lang ako ng mga ilang piraso noong pinatayo ko yung 10 building ng solar panel factory ko. Saka ko pala nga nakapagkalkal doon. Pero ang kinukuhan ko ngayon ay yun po kasing buyer ko nitong kamuting dilaw. Paunti-unti lang, hindi naman po, wala po silang ganun kalaking halaga para bilhin lahat ito. So, mahirap. Ngayon, pag natunugan ka na ganon, aba ay ikukan ka. Tawag dito, pag-iinteresan itong mga kawatan na nandiyan sa gobyerno. Lalo na itong mga senador at congressman na ito. Kaya lang ako nakapag-kalkal dati dahil nga po yung kailangan ko lang po sabi ko nga, pinagpatayo ko na 10 building. <clears throat> Yun po ang pinoproblema ko. Pero hayaan ninyo, darating tayo yan. At lahat naman yan ay may mga kinukonsulta ako. At sabi ko nga doon sa mga bumibili ng paunti-unti sa akin, pa dalawa-dalawa, pa tatlo-tatlong kamuting dilaw na yan. Ang ginagawa po niya, pagkabili sa akin na halimbawa mga tatlong kamote, ibibinta rin niya, tapos bibili uli sa akin. So yun po, ay ang noon po yan. Pero ngayon, no, in-stop ko nga yun nung pagkatapos po ng 10 building at okay na, nagawa na yung 10 building, in-stop ko na. Kaya sinasabi ko nga sa kanya, maghanap ng talagang buyer nitong mga kamuting dilaw na ito para sa ganun minsan na. At kasi minsan may kaba rin ako dahil nga baka masundan din tayo minsan, ay yun ang kinakabahan ko. Kasi talaga naman pong sinabi ko naman po, itong mga ito, aanhin ko itong mga ito. Sabi ko nga, ilang maikling panahon na lang yung ilalagay ko rito sa mundo. Maikling panahon na lang po. Dahil sinabi ko naman sa inyo, alam ko kung kailan ako mamamatay, anong oras, at petsa. Yun pong petsa, pagdating po ng birthday ko eksakto, alas 12 ng hating gabi, pagtungtong ng birthday ko, yun na po, yung mawawalan na rin po ako ng hininga. So, kaya nga po, sabi ko, ay ito na yung iiwan ko sa lahat ng mga subscriber ko, na kahit papaano ay mayroon kayong maalala sa akin na kahit ganito lang ako, ay inalala ko kayo. Iniwanan ko kayo ng maging mapakinabangan ninyo sa buong buhay ninyo. Wala na, kaya yun po sinasabi ko, wala na po akong kailangan sa buhay ko. Paulit-ulit ko naman po sinasabi yan, na kahit 1,000 taon pa ako mabubuhay, hindi na ako mangangailangan ng pera. So, yun po. Kaya sabi ko, bago ako mamatay, sige. At yun naman po yun yung clue at hint na binibigay ko sa inyo, na sinasabi ko nga rito sa inyo, yung mag-subscribe dito sa channel ko, hindi lang gaganda, hindi lang gugwapo, suswertihin pa. Dahil yun ang nasa isip ko na Yung swerte, ako na ang magbibigay sa inyo. Pero sa ngayon ay mahaba, mahaba pa na nating pag-aaralan yan dahil once na nabulilyaso tayo rito, ay kukunin lang nitong mga ganid na mga politikong ito. At hindi di ba na nalaman yung si Rojas? Tingnan nyo. Hanggang sa namatay na lang yung kanyang kayamanang masasabi dahil nahukay niya. Di ba ay pinakidnap ni Marcos Sr. At noong kwan yun, noong nakailang araw, ibinalik yung Buda sa kanya na tanso na lang. Ganyan po. Ayun. Hanggang sa kinamatay na lang nitong mga pamilya Rojas na hindi na nila nabawi yung kayamanang natuklasan nila. <clears throat> So, ganun po. Kaya dito naman po sa akin ay ito naman po ay talagang inilipat ko na ng sarili ko. Yung iba. Pero marami pa pong iba na hindi ko na po kasi kailangang ilipat pa. Dahil alam ko, sobra-sobra na itong mga inilipat ko. So, ibig sabihin, sigurado na ako na akin na ito kasi nilipat ko na. Ganun lang po yan. So, yun. Yan ninyo at wala naman akong ibang inisip kundi ang kapakanan ninyo mga subscriber ko. So, siguro hanggang dito na lang po muna at abangan nyo lang po yung ating announcement dito kung sakasakali man at mayroon na tayong makuhang malakihang buyer, ika nga. Ayun. Kaya, yun po ang dahilan kung bakit magmula nung kumikita ng may sweldo na itong Verana Live Studio TV, yun ang dahilan kung bakit hindi ako nagwi-withdraw ng centavos. At isa rin yan sa ano to, sa gusto kong patunayan. Ito na sinasabi ko na i-challenge lang nila ako na ipakita ko yung bank account ng YouTube channel na ito na magmula nung sumweldo ito, hindi ako nag-withdraw ng centavos. Kaya lang, walang nag-challenge sa akin eh. Kasi ang gusto ko lagi may pustahan. Para sa ganon, yung pananalunan natin at tiyak naman mananalo tayo sa inyong mga subscriber kung mapupunta. Ganun lamang po. Ganun ang utak ko. So, wala naman po akong ibang inisip talaga kayo. Sabi ko nga po sa inyo, wala na po akong kailangan sa buhay ko. At Ano pa man kailangan ko sa buhay ko? Wala na po. So again, at mag-ingat po kayo ng mga subscriber ko at para hindi po kayo magkasakit dahil sa panahon pong ito ay mahirap magkasakit. So ingat po parati. Ngayon ay may bagyo-bagyo na naman. Ay kung hindi rin naman po kailangan lumabas, huwag na po kayong lumabas. At siya nga po pala, yung sinasabi ko na ingatan niyo po na huwag kayong bibili ng mga magagandang sibuyas na malalaki. Tapos makikinis. Dahil may lumusot po na smuggler na nagdala rito ng sibuyas galing China. Yun po yung sinasabi ko po ulit-ulit sa inyo, huwag po kayong bibili ng magagandang sibuyas. Lalo na't makikinis, malalaki, yan po ay galing sa China. Contaminated na po yan. Galing po yan sa lupa na contaminated nga. Napakataas po ng lead content niyan. Hindi lamang po isang bisis, maraming bisis ko na po itong winarningan kayo. Ngayon po mayroong lumusot na inismuggling sa China. Kung di po ako nagkakamali, mga 8 container po. So yun po ang magkakalat dyan sa mga palengke, baka po makabili kayo nun. Iwasan po ninyo. Ang piliin nyo lang po yung mga pangit na yung maliliit. Pagka yung mga maliliit na sibuyas, tiyak po sibuyas natin dito. Pero pag malalaki at makikinis, yan po yung smuggling na onion smuggling po yan, galing China. Huwag niyo pong bibilhin yan. Anyway, maraming maraming salamat po at muli, wala naman po akong ibang sinasabi rito pagkatapos ko magdaldal ang kundi ang mahal na mahal ko po kayong lahat. Salamat po.